It's another video again. So pag-uusapan natin about sa ugali ng mga taga rito sa Turkey. <laughs> So most of them guys sa kanila, iisa lang ang attitude. Siguro mga 80% ganyan <laughs> pareho mga ugali. At isa sa pinakaayaw ko sa tao ay yung mahilig mag-promise tapos di naman ginagawa. So dito ko natagpuan yung mga tao niya, ang dami nila. Ang dami natin mga na-encounters or mga naging kakilala, mga naging kaibigan. Isa sa ugali ng mga taga rito guys dito sa Turkey, mahilig sila mag-promise pero di naman nila ginagawa. Saka guys, ganito ang style nila. Nagpa-promise sila, kunwari meron kang sinuyo sa kanila na ganito, na humingi ka ng tulong, nakisuyo ka na pwedeng pakidala, pakisabihan yung tao na pumunta dito para dito sa gagawin sa bahay. Like ganito guys, nasira yung ano namin, yung heater sa bahay. Yung heater, yung sa tubig. So kapag inutusan mo, kapag humingi ka ng tulong sa tuko or nakiusap ka, na sabihin mo nga today is gagawin nila dapat yung service dito sa yung paggawa ng heater. Pero guys, hindi mangyayari yan today. 2 to 4 days o abutin pa ng 1 week pa bago lang nila puntahan dito yan para ayusin. So, nag-promise din yung binilhan na today dadalhin, pero guys, matatapos na yung hapon, wala pa rin sila. So, hindi mo na mas pwedeng sabihin na marami nilang ginagawa. Kasi yung company is maraming tauhan. Marami silang empleyado. And then dapat tatawag sila kung pupunta ba o hindi para hindi ako maghintay dito sa bahay. So kanina pa ako naghihintay from 8 o'clock pagkagising ko, mag anong oras na ngayon, mag alas 3 na. So wala pa rin sila guys. So ganyan yung isa sa ugali ng mga Turkish. Mahilig sila mangako, mag-promise, at hindi hindi sila tatawag para sabihin na oh, hindi kayo mapupunta, hindi kayo matutuloy. Karamihan sa kanila ganyan guys, kahit company pa yan, kahit mayaman pa yan, mahirap na tao. Isa sa ugali nila yung ganyan, mahilig magpaasa. <laughs> Isa pa sa ugali nila, kapag tinawagan mo sila na pupunta ka ba o hindi, sila pa guys ang galit. Sila pa ang magagalit sa iyo. <laughs> At pag na-bad trip sila, hindi talaga sila pupunta guys. Isasauli yung binili mo sa kanila. <laughs> So ganun sila katindi. <laughs> Ito isa sa pinakaayaw ko sa tao, yung ganyang ugali, yung may attitude na ganyan. 'Di ba? So binili mo sa kanila, tapos tinawagan mo lang kasi naghintay ka maghapon, tapos hindi nila dinala. Tapos pag tinawagan mo ng gabi, tatanungin mo mamayang gabi, kunwari, today, hindi nila pinuntahan. Tatawag ko sila mamayang gabi kung pupuntahan nila. Pag bad trip yung mga yan, Magagalit sila, isusauli yung ano, yung binili mo sa kanila. So ganyan yung ugali ng mga taga rito. Ang hirap nilang pakiusapan, ang hirap nilang paliwanagan. Yung explanation mo, wala, hindi nila papakinggan. Ganyan ka, ano yung pride nila. Sobrang pride nila. Napakapangit yung isa sa mga ugali nila. So kung ma-pride ang mga Pilipino, guys, dito, ang pride nila, dinadala nila sa kamatayan. Most of them, kahit ano, may ugali din silang ganito, kahit nakita mo na na mali, hindi nila sasabihin na mali sila. Sasabihin na tama sila kahit <laughs> videohan mo pa yung ginawa nila na mali talaga, papaliwanag pa nila tama sila. Ganun katindi yung ano nila, yung ano nila sa sarili nila. Ano matawag dyan? <laughs> Yung ano, kalimutan ko na. Basta yun yun. <laughs> Kahit mali sila, magpe-pretend silang tama sila. Ganyan yung mga ugali ng mga taga rito. Kaya ang hirap nilang pakibagayan, ang hirap nilang pakisamahan, ang hirap i-adapt yung cultures nila. So yun yung pagtira dito sa Turkey, guys. Hindi man ganun kadali. Hindi lang sa language barrier, unang-una sa kultura, sa pakikisama, pakikibagay. Kahit ang ugali kasi nila guys, kahit anong pakisama mo sa mga to, guys, magsa 7 years na ako dito. Kahit anong pakisama mo, kahit anong gawin mong mabuti sa kanila, isa lang ang tingin sa iyo kung saan ka bansa, kung ano Pilipinas, ang tingin nila sa mga Pilipino, mahirap, mga mahirap, mga low class na lahi. So ganun ang tingin nila sa iyo. Guys, sa labas ako nagtatrabaho kaya nalaman ko yan kasi marami ako na-encounters ng mga customer, mga kaibigan. Kahit nga mga kaibigan ko na mga taga rito na nakasalamuha ko, ganun yung expectation nila, sabi ko hindi. Sa mga pinag-aralan nila, nag-aral ng college, nag-aral ng yung mga teachers pa yun, yung ano nila, yung kinukuha nga ano sa university. Sabi nila, ang Pilipinas daw, mababang uri ng lahi, and then may hirap. Kumbaga, ano sila, hindi tayo pwede makipagsabayan sa kanila. Ganun yung ano nila, expectation. So ganyan, kapag tumira kayo sa Turkey guys, sa mga bago, mga papunta dito, kung meron man kayong maging asawa, o kung may balak kayo manirahan dito guys, hindi po madali manirahan dito. Hindi lang sa language mahirap, kundi sa pakikisama. Ganun katindi sila guys, ganun katindi.
So, sa awa naman ng Diyos guys, wala na akong tropa dito. <laughs> Iniwan ko na ng mga tropa kasi mahilig din sila na ano, alam mo yung benefit with friends. Kapag may nakukuha sa iyo, doon ka lang nila lalapitan. Pag wala na, parang Filipino style din. So, ganun din sila dito. And then, risky din sila, risky. Napaka-risky din nila. Mahilig sila mag-blackmail saka mag-frame up yung mga taga rito. Kaya mahirap, yung ang hirap talaga pagsamahan. Kahit gaano ka kabuti sa kanila, gagawan ka pa na masama. Kung ganyan sa Pilipinas, mas matindi dito. Mas matindi yung kanilang ugali. At sobrang tatapang pa guys. <laughs> Hindi lang ma-pride, sobrang tatapang pa. So yun lang guys, bigyan ko lang kayo ng idea about sa mga tao dito. Kasi nakaka-bad trip eh. Nakaka-bad trip talaga guys. Sobrang nakaka-bad trip. So yun lang guys. Thank you again.